Naniniwala ba kayo na kapag nagkasala ang mga magulang ay sa anak mapupunta ang parusa? And naniniwala din ba kayo na kapag masama ang mga anak ay ang mapaparusahan ay ang kanilang mga magulang? Kasi di ba maririnig natin, "Naku, ang sama-sama ng ugali ng nanay niyan. Sigurado, maghihirap ang mga anak niyan." Tapos minsan sasabihin, "Naku, manloloko ng babae ang tatay niyan. Sigurado, may mga anak na babae yan na mabubuntis o kaya iiwan ng asawa." Tapos minsan maririnig natin, "Naku, ang sasama ng ugali ng mga anak na yan, mga suwail. Kaya siguro nagkakasakit ang mga magulang." Naniniwala ba kayo sa ganon? Tingnan natin ang nakasulat sa Bible. So, sa Deuteronomy 24, verse 16, "The father shall not be put to death for the children, neither shall the children be put to death for the fathers. Every man shall be put to death for his own sin." Diba? So, huwag tayong maniniwala agad-agad sa mga sinasabi ng tao. Believe in Jesus. Believe in the Word of God. So, don't forget to read your Bible. God bless you. God bless us po.